Hello, Day! This is me, Jonavelle, feeling hirang vlogger. Day, asa na po mi mga to ani, Day? Tag-ana kung asa, kay kabalo na mo kung asa mi mga to. Time to eat na. Hamal na po ang inyong Jonabel ani karon, day. Kana bitang mura tag patay gutom, makaingon na niya akong mga followers ug viewers ani agoy sa Jonabel bitaw kay patay gutom da. Bahala mo basta ako mukaon bitaw, day. Mamista ra day mi ani dito sa Balili, day oy, kay nama pud milakaw gud, day, nya sakat kay mo lakaw ba nga. Pista pud bitag Balili, so ahata man niud to. Sa ang kaon, syempre libre na gud didto. Malamang ahata mo kaon sa libre. Uy, agoy. Bitaw day ay karon ra ba ni na month na nga busy kayo ang pista-pista mo tumagkuyog-kuyog ko nilang papa ug mama ay kay sa unang gaburos ko, day, hala bisan nasa po ko na mista mo nang perting dakuha sa akong anak, day, tuwara day. Ning kanta yang iyan, day, ning lili pag siya ming hapit man kay may pahuway sa ako kay gutom ko pa ani, day, wala pa man ko kakaon. Sumato ning hapit mo didto niya pag man kaon nato kay wala man ko ganay lakaw-lakaw. Ay, labi naman lang hinuon matulog na. Lahi ra gyud di ay, day, basta busog na ka di nakaganahan maglaag-laag, day. Di ara ko igaagaw, day, dako na daw siya tiya, naguna na daw, so di na lang day ko kwintahon na ni day, nalabaw po kong dakong bilbil, pero bahala na basta busog. By the way, day, naniud tumidaan ato, day, kining apil mo gud mi sa Grand Rally sa amo ang mayora, so mo to dili ta pwede dili ta mukaon daan kay mga pasmo ta, mga tililing unya ta daghan ra pa ta. Naa na di ay mi diri sa atbang sa munisipyo, day, unya nagserbato serbato sila, so ako ni siya ang gimute, day, kay perting sa baa unsa ra pag voice over di mo kadungog sa kong tingog na cute kaayo, pero joke lang. <laughs> Daring dapita, day, kay ako ang isa ka anak kanila nakatulog unya kay gasakit man akong samad ani kay CS lagi ta, so gikuha ni mama ang batang isa, day. Nya ganahan man kay ni ibutang sa tubangan kay ganahan man kay siya mahangin-hanginan iyang ilong ug buhok oy. Pagkanindot na lang gid sa falls moto, tin-aw kayo ang falls karon, day, kay wala man gaulan, perti mang inita sa atong makayo makaugaog utok oy, nya uga na pud og utok ang mga tawo kay tungod sa kainit agay. Bitaw, day, kadyot ra kayo to ang rally, day, kay igo ra man gud mi nituyok gikan sa ilaha then paingon sa munisipyo sa Kapatagan, then patuyok na lang pud mi pauli and then diri na, day. Perting dagaan ang tawo unya naglugos akong ginawa tungod sa kainit niya na pag ko gikarga ang bata ni day tanawan tawo. Sus, pa na mao kay nanguli ang uban kay nawad-ag kuryente niya. Ulan-ulan pod, ambot lang og asa sila nangadto. Kini, day, kay pauli na mi ani, day, kay lagi hapon na kaayo uy. Pag uli na mo ana gikan sa rally, day, nag-snack mi sa ako ang uyab, day. Nangaon mi og kanang siomay og balot niya, di man siya ganahan maalang-alang siya, so iyahang giupat. Tag duha-duha mi ka serve unya wa pa gyud siya natagbaw, day, ning dungag pa jud siya duha ka serve, day. Unya ako ning kaon mako balot kay gigutom na kay ko kay wala ba ako paniudto kay akong paniudto dala na ba itong pamahaw oy. Ito lagi na miss mi sa Balili nya dili ba pwede pud di ta mokaon og hamal gyud kay nay nagtutoy kay tiud-tiud tutoy, hala wali taon dangan ug di ta gutomon o syempre mohamal pud ta oy kay kada hamal ba nato tutyon pud ba sa atong anak, so mabusog pud siya apil may nang daghan tag makaon oy hagay. So samtang nangaon mi diari, day, nagchika-chika mi, nagmaritisan mi kay lahi man mi magkuyog sa akong uyab kay mga marites man kami, napuno man mi og marites ani, sus mao gyud na among kalingawan, day, puros na lang mi kaon, hala sige na lang mi og hamal ani kay.